So yung mga kaboyboy, good morning, good morning. Welcome back to my YouTube channel. Ayan, maraming maraming salamat sa ating Panginoon sa langit sa bawat oras at lakas na bibigay niya sa ating pangatawan upang magamit natin paglingkod sa Kanya at sa ating paghanap buhay. <clears throat> So yung mga kaboyboy, no, ah, uh, magpiprepare nga po pala tayo ng ating pantanigi. Ito yung ano, kanyang mga sako, kupas na. Ayan, kupas na yon. Kupas na mga sako niya. Kaya palitan natin ng panibagong sako. So ito, mimitalin ko muna yung kanyang ano, mga ulo, yung stainless niya. Mimitalin ko muna. Ang ganyan lang po yung mga kaboyboy kapag yung lumang-luma na siya, yung kupas. Tapos itim na yung ano, kailangan mitalin mo siya, linisan mo pag matagal lang natambay para kumintab ulit. Nakuskus na natin yung mga kawil, ano. Ang gagawin lang natin ay mag ano tayo, magapalit ng sako.
Punta ka rin. Hello ka. Hello ka sa kanila.
Tayo ng sako. Ito yung ating sako. Pitin natin yan. Hmm, may makulit na bata. May makulit na bata. Hmm, talagang kulit to. Tingnan nyo ang kakulitan nito. Kung ano kulit nito. <laughs> Sit down, baby. Sit down.
B O B O R B O R B O I
Sit down. So, ganito lang po yung mga kaboyboy. Uh, hat-hatin natin. Ayan, no? Ayan.
Ano kukunin ay yung
Ang kukunin natin ito, itong pahaba. Ayan, no? Ayan. Dapat ito pantay-pantay natin. Pantay-pantay natin ito mga kaboyboy. So, yan mga kaboyboy, tapos na tayo maghimay. Ah, bale, anhin na natin to, yung patulusin lang natin yung kanyang mga dulo. Kaya, kaya pinapatilos mga kaboyboy. Nak, yung kapatid mo. Kaya pinapatilos ko tong dulo nito mga kaboyboy, kaya para maganda yung anas tubig. Para nagaganyan-ganyan, no? So, ating gamit ay grid at supply. Ayan.
Tapos ganyan din natin yan. Yan, para tumi matilos. Magtilos yung kanyang ano. Ayan, para magtilos. Ayan.
Kuha mo ang damit ko ba?
Ang ganda sana kung pino yung supply natin. Tapos syempre, maiksi lang dapat kasi mahaba tong ulo-ulo niya. Dapat dito pag ganitong mahaba ay maiksi lang yung sako. Okay. Ito naman tayo.
Hindi ko English ito.
Hindi kayang iwan ka. Okay, yan natin susukatin ano. Okay. Ayan, ganyan lang mga kaboy-boy. Ganyan ninyo na suklay para magpalinis. Yan. Okay. Ayan. No, tilos oh. Yan. Siyempre, ating ilalapag. So, yan, tatali na natin. Yan yung dulo niya oh. Tulis, yung dulo patulis. Tatali na natin. Okay.
Masyadong damihan, Bi. Tama na yan. Tama na yan.
Siyempre yung gamit natin mga kaboyboy ay Coralon na number zero two. Parang sinulid ng kalaki. Ayan yung Coralon. Matibay kasi ito.
Yan lang.
Ayan o. Yung maliit lang, parang sinulid. Matibay kasi itong ano, itong Coralon na to. Siyempre, uh, pagtali natin ay ating papantayin yan. Papantayin natin. So, yun. Ayan, pantay na. Ang puso ko'y nagdurugo at para bang sumisikip ang dibdib ko. Oh, oh. Ayan na. Ayan. Ayan na. Ayan. Chill. Ayan o. Patulis siya, patulis. So, siyempre babawasan pa natin yan. Okay, babawasan pa natin konti.
Tatay, bis. Ay, ako na akong bihisan mo.
Oh, grabe init mga kaboyboy. Siyempre. Ayan na. Ayan na, ayan na. Ayan siya. Lagyan natin yung pakintab oh. Kung napapansin niyo yung pakintab dyan.
Hindi kita ibababa.
Lagyan natin siya.
Yun, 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 yun. Huwag ka sa akin.
Siya. Kalat natin yung siluboy. Tapos talian natin. Tatalian natin.
Hindi ko kayo dali. Sakay. Sakay. Sakay.
Mahirap kasi mga kaboyboy pag yung may ano siyang stainless. Mahirap talian. Hindi tulad ng stainless, madali lang.
Doon, oh, doon. Kuya po.
Ah, siyempre mga kaboyboy, uh, papantay din natin yung silupin para balot na balot talaga yung ano, balot na balot din yung hindi halos makita yung ano ba, yung kanyang sako.
Sako.
Align mo din talaga yan, align. Ayan.
Dali, hawak ate.
Katulad ng pag-align. Ayan.
Dali, dali. Dali, dali, dali. Dali, dali, dali. Ako naman. Dali, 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 dali.
Okay. Ayan. Ayan siya. Pag-prepare natin sa ating mga pamain.
Hindi kita ibababa kahit anong gawin ko.
Okay. At syempre, idaanin natin sa magandang usapan. Yung mga silupin. Ayan.
Lex, dali. Lex.
Ayan o.
Ah, ito na. Eh, dali, dali.
Okay.
Bakit salamat ko dyan? Oh.
Ako talaga hindi mapakali sa beauty mo.
Sawi, sawi.
Napakatindi sa tuwing ay aking nakikita.
Dati kasi mga kaboy-boy, ginaganyan ko ito ng kamay. Ngayon masakit sa kamay ang ano, masugatan pa tayo ng sako ng sibuyas, masakit to. Kaya blade na lang ang ginamit ko. Maganda rin naman siya sa ano, sa dagat. At least maayos pa siya.
Lisa?
Ayan, no. Okay, ayan na. Ayan mga kaboy.
Lisa?
So, ayusin ko muna ito stainless. Ganyan lang pagkulot ng mga stainless mga kaboy, oh, pag nagkulubot.
Yak na ikaw.
Ayan. Ikot-ilutin lang ba? Ikot-ilutin. Okay.
Gusto mo? Lo, asa ka.
Ayan na. Ano?
We, andito pa sila.
Ang pamain natin.
He.
Ayan siya, oh.
Sino nagsabi dyan dito?
Okay na siya. So, yun mga <laughs> kaboy-boy, uh, tatalian na natin ang kawil. Ayan, oh. Ayan. Tutok natin ng kawil, no? Tutok. Eh, tali.
Tutok.
Ito, ito.
Tutok yung kawil saan?
Oh, ganyan na mga kaboy-boy. Tapos, um, eh, ah, eh, eh,
Ilang ikot yan?
oh, oh. Ang bilang-bilang mo, basta ikot mo.
Meron na ako. <laughs> Paano nakagawa na ako pa rin? Sa akin na lang sa pa. Pa. Pahaba pa.
Hirap putulin mga kaboy-boy. Grabe, oh, number three na electric fan, ang init pa rin.
Okay, ayan o. Okay na siya. Ayan. So hindi pa halos to mga kaboyboy yung stainless nito is hindi pa halos. At tapos pinutulan na naman natin. Kaya maiksi lang siya. Ito lang ay isang dipa na siya.
Magkano yan?
So magkano to? Secret! <laughs>
Circuit.
two thousand five hundred.
So ito mga kaboyboy, ah, uh, mga reserba ko lang to. Reserba ko lang to mga ano na to. Tatlong reserba ko, tatlo. Tatlong reserba. Gawa ng minsan kasi nalalagutan din kami sa laot. Tapos minsan hinaha, inaano din ng kasama ng tanigi yung pamain, kaya pagkapunta dito sa ano, may tamsi, hinahabol din ng tanigi. Minsan nakakagat to dito, kinakagat. Kaya nalalagot. So, ayan o.
Pa, doble ang ngipin ko pa.
So luag talaga ito mga kaboyboy, oh. Luag. Yan, luag ng kawil na yan.
Uy!
Luag. Tapos lagyan lang mga may guma yan dyan. Ito yung pinakamatagal kong ulo-ulo. Uh, apat na bangka na yung nasakyan ko, buhay pa rin siya. Ayan o. Yung pinakamatagal kong ulo-ulo sa panangigi. So ayan mga kaboyboy. Uh, tayo'y ganyan yan siya, ganyan. Yan o.
Ang taas mo yung tatlohan.
Ito naman yung ating ano, gagamitin talaga. Yung ating gagamitin. So ayan yung pusit-pusit oh. Putol-putol na, kakakain ng tanigi. Ayan. Tapos itong tatlo na to, babalutin ko ng papel yan. Babalutin ko ng papel. Tatago ko dun sa lagayan ko ng mga damit para hindi siya magkupas. Tapos, kung sakaling madisgrasya man ito, malagot, may reserba pa ako. Kung sakaling magkupas man ito, magkakuha na naman ako dito para maganda na naman yung kulay ng ating pantanigi. Okay.